Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay uh, may ikakabit na oil pump ng makina na six D twenty. So ibabahagi ko sa inyo mga kayos kung paano natin malalaman o i-check kung uh, okay pa po ba yung bomba o hindi na. So bago yan mga kayos, uh, gusto ko magpasalamat sa lahat-lahat ng nagsusuporta at nagtitiwala sa aking YouTube channel. Uh, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. So ngayong araw mga kayos, akin pong ibabahagi sa inyo. Tara, samahan niyo po ako.
Sorry ass D J.
So ito mga kaayos yung ating uh, oil pump ng makina na six D twenty. So mga kaayos, yung six D twenty at saka yung six D twenty-two, six D twenty-four, halos parehas lang po yan sila. So ito yung ating uh, oil pump. So i-check natin ngayon yan kung okay pa po ba, kasi general overhaul yung ating uh, ginagawa. So paano nga ba mga kaayos ito i-check? So una mga kaayos, kailangan natin na ng langis. Ayan. Langis yan siya mga kayos, uh, nilublob natin yung kanyang silindro doon. Dito, dito kasi dumadaan yung langis bago pumasok dito sa ating pump. Ayan. Tapos ito yung kanyang uh, papuntang delivery na. So dito na nagkakaroon ng pressure. Yung dito, wala, wala to, sang, uh, suction niya lang to. Dito, ito yung suction, uh, suction niya to. Suction, suction, suction tube. Meron po yan siyang parang strainer doon sa dulo. Ayan, ilapag nyo siya sa langis, ilublob. Tapos pipihitin nyo po dito ng manual, kamay-kamay lang. So pakipihit mo nga dito to. So yung ikot nito mga kayos ay clockwise doon. Yan, pag ganyan po. So up, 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 up. Balik mo muna, ibalik. Yan, balik. Yan, kasi kung balik yan, hindi yan siya hihigop. So ngayon, yung papunta doon, i-clockwise natin siya. Kasi kung counter yung ikot natin, hindi siya hihigop. Uh, bubuga, babalik siya doon. So kung clockwise, papunta roon. Yung ikot nito ay papunta roon. Clockwise po, papunta doon. Yung direction ganon. So, sige to, pakiikot mo. Yan mga kayos, yung kapatid ko. Yan, up, dandahan lang. Yan, kasi maano na, up. Yan. Sige, dandahan lang na ikot. Yan. Yan, makikita nyo mga kayos, parang may bubbles po siya. So, ibig sabihin, hindi pa yan solid yung higop niya. Yan, ngayon, hahayaan mo lang natin siya. Sige to, pakibilis-bilisan mo. Yan. Yan, nagbabubble siya, oh. Yan, hindi pa yan solid. Ayan, up. Ngayon, titingnan natin kung may pressure siya. Ngayon, puno na yan. Babarahan natin ng ating kamay. Ito. Dito. Tapos, subukan mo pihitin. Matigas kung matigas. Ayan, makikita mo mga kayo, up, wag mo siyang, ano, medyo pagpihit, bitawan mo.
Ayan, oh. Ayan, matigas siya mga kaayos. Oh. Ngayon, medyo papasiritin natin dito ng konti kung malakas ang pressure. Sige to. Ayan. Tumitalansik siya mga kaayos, oh. Oh, up. Pag binitawan ko, bulwak yan. Sige. Oh, ayan. So, ibig sabihin malakas yung ating bomba. Sige. Kasi dito mo malalaman mga kaayos kung malakas eh. Kasi dito, mararamdaman mo yan kung tumutulak yung langis sa, lang, sa kamay. Oh. Okay. Ayan. Ayan. So, ganyan-ganyan lang yan. Sige, pitik-pitik. Oh. Yan, makikita natin mga kaayos, pitik-pitik pa lang yan. How much more kung ikot pa talaga ng makina. Up, okay na yan. So, ganun lang mga kaayos yung pagte-testing. Tapos, uh, pag binarahan mo dito, mararamdaman mo na parang tinutulak yung kamay mo. Ayan, oh. Kita nga natin na, na bumakat. Bumakat sa kamay ko yung, sa daliri ko yung pagkapigil ko dito. So, ibig sabihin, malakas yan. Kasi kung uh, iikutin dito sa gear at uh, walang pressure dito, hindi siya ma, hindi siya matigas o hindi siya sumisirit pagka babarahan mo at papasirita mo ng konti, ibig sabihin may problema yung ating bomba. So ganun lang mga kayos. So yun mga kayos, sa akin pong napakita sa inyo kung paano po ay yung pinaka-basic na pag-check ng ating uh, oil pump ng makina na six D twenty, six D twenty-two, six D twenty-four, uh, kahit eight D C nine, eight D C eleven, ten D C eleven, halos parehas lang po yung uh, pagte-testing po niyan. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share, tsaka press po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.